Lalong naging exciting ang indie rock scene. Opisyal nang inilabas ng rising star na si Suyen ang kanyang inaabangan na debut E P, ang Suyen Imnida. Sa anim na makapangyarihang mga track, ang E P na ito ay sumilalim ng malalim sa mga tema ng teenage punk, young love, at self-discovery. Tingnan natin ang paglalakbay ni Suyen, ang inspirasyon sa likod ng kanyang musika, at kung bakit dapat pakinggan ang E P na ito. Bago kinulong ni Suyen Imnida ang mundo ng musika, si Suyen ay nagpapakaway na sa kanyang mga hit single na Bente, Tampo, at Teka Lang. Looper Machine. Ang mga kantang ito ay hindi lamang ipinakita ang kanyang kakaibang indie rock na tunog kundi pati na rin ang malalim na pagkakatunog sa mga tagahanga na konektado sa kanyang hilaw at taos-pusong lyrics. Ang kanyang pagsikat sa indie scene ay hindi napigilan at ngayon, sa kanyang debut E P, handa na siyang dalhin ito sa susunod na antas. Kaya bakit napaka-espesyal ni Suyen Imnida? Ang anim na track na E P na ito ay isang malalim na personal na proyekto na puno ng mga kanta na sumasalamin sa paglalakbay, pakikibaka, at tagumpay ni Suyen. Ang pamagat na track, si Suyen Imnida, ay nagsisilbing pagpapakilala sa kanya bilang isang artista na nagbibigay sa mga tagahanga ng isang sulyap sa kanyang personalidad, background, at kung ano ang nagtutulak sa kanyang pagkahilig sa musika. Sa isang kamakailang panayam, ibinahagi ni Suyen na si Suyen Imnida ay higit pa sa isang kanta, ito ang kanyang pagkakakilanlan sa anyo ng musika. Sinabi niya, at sinipin namin, Suyen Imnida is a song about me, introduction siya kung saan galing yung name ko, taga saan ako, ano yung mga gusto ko at mga struggles ko sa buhay. Ito kadalasan ang unang kanta ko sa mga gig dahil ito ay kumakatawan sa kung sino ako. At iyon mismo ang dahilan kung bakit napakalakas ng track na ito, totoo ito, hilaw ito, at ito ay isang daan porsyento Suyen. Pero teka, may iba pa. Nagtatampok ang E P ng eclectic na halo ng mga track, bawat isa ay may sarili nitong kakaibang vibe at kwento. Tingnan natin sila. Isang Linggong Maghihintay, a song about love, patience, and longing, Something About C, isang feel-good track na may nakakaakit na mga kawit. Mula sa mga ballad na nakakasakit ng puso hanggang sa mga awiting nakakaakit, may isang bagay si Suyen Imnida para sa bawat fan ng indie rock.
Ang isang milestone na tulad nito ay hindi mangyayari sa isang gabi. Mahigpit na nakipagtulungan si Suyen sa Polyist Records at sa sublabel nitong Filtered Music para bigyang buhay ang proyektong ito. Sa isang solidong koponan na sumusuporta sa kanya, nagawa niyang pinuhin ang kanyang tunog at lumikha ng isang E P na tunay na kumakatawan sa kanyang kasiningan. At syempre, ang mga tagahanga ni Suyen, ang kanyang mga tapat na taga-suporta, ay talagang gustong-gusto ang bagong musika. Ang social media ay binaha ng kaguluhan habang ang mga tagapakinig ay nagbabahagi ng kanilang mga paboritong kanta, personal na interpretasyon, at emosyonal na mga reaksyon sa E P. Ang pagmamahal at suporta mula sa kanyang mga tagahanga ay nagpapatunay na si Suyen ay hindi lamang isang indie rock artist, siya ay isang kilusan. So, ano ang susunod para kay Suyen? Sa tagumpay ni Suyen Imnida, nakatakda siyang magtanghal sa isang serye ng mga live na palabas at kaganapan. Kung hindi mo pa siya nakikita ng live, ngayon na ang pagkakataon mong maranasan ang hilaw na enerhiya at hilig na dinadala niya sa entablado, mula sa viral hit hanggang sa isang ganap na E P. Si Suyen ay nagpapatunay na isang puwersa na dapat isaalang-alang sa indie rock scene. Ang Suyen Imnida ay higit pa sa isang album, ito ay isang pahayag, isang paglalakbay, at isang pagdiriwang ng musika na nagsasalita sa kaluluwa. Kung hindi mo pa ito na-stream, ano pa ang hinihintay mo? Tingnan mo ito sa iyong mga paboritong music platform ngayon.